Yan, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman si Mommy Kuku. Andito tayo sa isang electric bike. Kasi pangit ang view ko <laughs> lagi. Kaya sabi ko, ay may nakaparada rito. Eh, mag, ano ko, mag, mag, bibidyo ko. Ito na. Ito na ang balitang gustong-gusto ng mga tao, lalo ng mga may blood sugar na mataas. Kasi, alam nyo, na-discover lang namin. Aksidente lang pagka-discover. Kasi ang kuya ko, nagti three hundred ang blood sugar. Ganon kataas siya. Naglalaro siya two hundred plus, three hundred. Eh, hirap na hirap na siya ng kakadiet. Hindi siya kumakain ng kanin, puro ulam. Kaya ang budget namin, hirap na hirap kami sa budget kasi puro ulam nga, eh, di ba mahal naman ang ulam. So, uh, accidentally, yung, yung manugang namin, eh, bumili ng katakot-takot na luya. Yung to luyang Tagalog, hindi yung luyang dilaw, ah, luyang Tagalog, yung maraming sanga-sanga na payat. Yun ang mga ano yun. Sabi, sabi niya, pakuluan daw, pakuluan, iinumin ba para sa lalamunan. Eh, hindi naman niya nainom. So, ang ginawa ng kuya ko, nahinayang, ah, umiinom siya, isang baso, walang asukal, wala lahat ha. Basta purely, purely na yung luya pinakulo sa tubig lang. Yan, isang baso yan. Gada, gada umaga, tanghali, gabi, kasi sa dami ng luya binili niya, siguro mga dalawang kilong luya <laughs> binili niya. Sa kahina-hinayang namin, eh yun, pinakulo namin, tapos pinapainom na namin, pinapainom na namin. Tapos eh, eh may nagbibigay ng pansit na kapitbahay, di pina, inaano namin. Kumakain siya. Na, na, baga sa na, na ano ba siya na kumain, kasi tipid-tipid siya, hindi pa rin siya, tipid-tipid-tipid siya kumain kasi nga ayaw niya tumaas ang diabetes niya. Eh, ang ginagawa niya, hindi siya kumakain ng pansit, hindi siya kumakain noodles, hindi pa siya, basta nainis na siya, kumain siya ng kumain. Every Sunday, nagpa, mag-check siya ng blood sugar niya. Aba, kalain mo ba? Nag one hundred plus. Kumakain pa siya ng noodles, kumakain pa siya ng pansit, kumakain pa siya ng kanin. <laughs> Samantala yung hindi siya kumakain, hindi siya kumakain, tumataas ang two hundred ninety plus, three hundred. Hirap na hirap siya ibababa. Kung magda-diet siya na husto, halos hindi naman siya kakain. Eh, ang baba lang twenty lang. two hundred ninety-seven, for example, twenty, two hundred seventy plus, ganyan. But ngayon, talagang ang laki ng pinaba. Ah, na naobserbahan namin, una, hindi pa namin na masyado na ano, yung gradually, regular siya kasi umiinom araw-araw ng luya.
Doon na nag-kick yung, yung ano, alam ng mga herbal ng mga ganyan, eh hindi agad-agad kumikik sa, ano, sa test. Yung mga isang buwan na, doon na nakita namin kahit anong kain niya, eh talagang bumaba. Ay yung nagpa-laboratory nga siya eh. Yung talagang laboratory ah, in general. Aba, alam mo niyo ba, ang blood sugar niya, one thirty. Just imagine, nag one thirty siya. Oh, ang laki ng binaba. Kaya nga sabi namin, malaki talaga ang ano, yung luyang, luyang Tagalog. Hindi luyang, kasi yung mga imported na luyan, tataba, di ba? Matataba. Huwag yun. Hindi maganda yun. Luyang Tagalog, yung talagang maraming sanga-sanga na payat siya, na hirap-hirap ka balatan, ganon. Yun ang mabisa. Hindi luyang dilaw. Subukan nyo yung mga taong may diabetes. Ma- ma-observe nyo after one month. Basta isang baso, sa tanghali, merienda, at hapon. Basta three times a day, two times a day, pwede na yun. Isang baso yun. Pagtiyagaan lang nyo yung lasa, ang sama talaga ng lasa. Kung gusto nyo, pag nakasanayan nyo, ay baliwala na yun, lasa na yun. At malalaman nyo, talagang umi-effect sa inyo. Makikita nyo effect yan ha, huwag kayo mag- magtsatsaga kayo after one month. Makikita nyo na tumatalab na yung, yung luya sa katawan ninyo. Yun. At yung isa pa, dati-dati, yung pag, pag nag-umiihi siya, konti-konti lang, yung patak ano lang. Ngayon talagang, kasi maano siya pa rin lumilinis yung kidney niya. Ay, yung mga may, may sakit sa bato, subukan nyo rin luya. Ay baka sakali rin. Wala naman diferensya, luya lang yun. O, hindi naman sabihin mong gamot yan para panghilagan nyo. O, pagtiyagaan lang nyo kung gusto nyo gumaling, ay talaga yung pagtiyagaan nyo. O, para malaman nyo na ang effect niyan. For one month, malalaman nyo effect na. Tapos testing kayo. Ha? Huwag naman naman sasabihin nyo, Mommy Kuku eh, kumain akong cake, kumain ako na ano, tapos uminom ako luya. Ay, huwag naman ganun. Yung ano lang, sa once, ah, isang linggo, kumain ka ng ano, yung ganun ba? Makikita nyo, mas malaki ang pagbaba ng blood sugar nyo. O, tingnan nyo lang, hindi nasa akin, nangyari sa kuya ko yun, ha? Eh, ewan ko sa inyo, kasi nasa tao matigas sa ulo o hindi eh. Di ba? Tingnan lang nyo. Tingnan nyo, kung hiyang sa inyo, sa loob ng isang buwan, may effect, eh, comment down below lang para malaman ko na nakatulong din ako. Para kung may chika ulit ako nalaman, eh di, i-share ulit ko ulit sa inyo. Eh, yun lang po. Maraming salamat po sa inyong panonood sa akin. At sana po eh, na makatulong sa mga kapwa namin mga matatanda. Karamihan matatanda ang mga mayroong diabetic eh. Kung kailangan na Bagas ano eh, kasarapan ng dapat ang buhay, lagi nahihirap ang buhay, <laughs> di ba? O, eto, subukan ninyo, pagtiyagaan nyo ha, hindi masarap ang lasa. Isang baso, twice a day, try nyo muna, subukan nyo. For, sa loob ng isang buwan, straight na yan, araw-araw, twice a day, ininumin kayo. Testing nyo, subukan nyo. At huwag naman kayo sasabihin nyo eh, kumain ako ng marami, mar- tapos nag-testing ako eh, ang taas, eh, kasalanan naman nyo, eh, dapat na, nasa ano lang din. Ika nga, ay, itong payo na, payo yung sinasabi ko sa inyo, eh, para lang sa mga taong gusto lang bumaba at may disiplina na, dinidisiplina na sarili nila, hindi pa rin bumababa. Ito baka makatulong, di ba? Maraming salamat po sa inyo, sa panonood ninyo. At sana ay nagustuhan ninyo ang aking shinare na information at maganda na balita. At kung may, may time kayo, paki-like lang po, nakakatulong yung like. Oo, hindi pa ako sumisweldo. <laughs> Ay, pakishare na rin. Baka sakali naman na mga ano sa sa inyo, sa inyong mga kaibigan, di ba? Maraming maraming salamat at paki-comment ha. Para malaman ko kung effective sa'yo after ilang isang buwan ha. Bye-bye na ho. Love you all. Bye-bye.